Ano, ano sabi mo?
Tirik.
Hindi, anong sabi mo? Anong tinatanong mo?
Eh, may pandala ka?
Wala. Wala akong pandala. Bukas na lang, no?
Eh, ha?
Bukas na lang, no?
Eh,
Bakit?
mm,
Bigyan na lang kita, Pepe. Bukas ka na lang pandala na. Bakit? Wala na. Bukas na lang na. Bigyan kita, Pepe, na. Wala, ano lang to, oh, sabon. Bigyan na lang kita, Pepe, ito. Ito. Na.
Dede.
Ha?
Nakami ba?
Ano? Mahulog ka dyan. Oh, tama na, mahulog ka dyan. Alis dyan.